Hi guys! It's your Miss Universe nineteen eighty-one Mareng Mar Vlog and welcome to this video. To this video ay pupunta tayo sa Balingasag dahil may ipopromote si Brenda. So sasama na naman kami kasi it's food. <laughs> Kakain na naman kami, no, with Brenda. So dapat marami kami dahil, you know, para din marami yung marketing daw ng business chorba. Baka ba, uh, ipopost daw namin parang gano'n. So, alam niyo naman, pag saan si Brenda, andun kami. <laughs> We are the tail of Brenda. <laughs> Charot lang. So today is Saturday. Thank you so much, God God, for the beautiful day. And hello, mga people. Hello, Maring and mga paring. Happy Saturday po. Sana po okay ang Saturday niyo. And uh, we are very happy for the success of wedding kahapon kahit umuulan. No, grabe, super the during the ceremony, before nag-start yung ceremony, no, parang a minute, marang thirty minutes before mag-start yung ceremony, umulan siya, but we consider it's blessing. Kaya you know naman, rain is blessing talaga. So, yun, pinat, ano, pinatul, ay, continue pa rin sabi ni Mayor, kasi sabi ni Mayor, pag hindi tayo continue, pag mag-wait tayo, baka ano daw, mas lumama, lumala yung ulan. So, we continue, no, while it's raining, hindi naman siya masyadong malakas, so okay naman, parang bearable naman yung rain. So, yun, na-successful siya, nagpati ulan lahat <laughs> dahil after ng ceremony, uminom kami lahat ng water. So after the ceremony, uh, hinintay namin ng one, one hour para ano no, so thanks Lord God at hindi naman bumuhos ng masyado ang ulan. So umuulan pa rin pero ano na rin, parang sa amin taliti lang ba, umaambon lang ba. So successful naman, maganda na naman yung ano program, yung flow ng program, nakakain lahat, ang dami pang ang foods eh. So basta successful lahat. So thank you, thank you Lord God. Congratulations Bimbo Andona and happy birthday Bimbo, birthday po ni Bimbo ngayon. So hindi lang talaga na ano, hindi na talaga na isa, na isahan yung gasto, no, hindi na isahan yung ano, kasi si Mayor Friday lang talaga, walang weekend si Mayor. So availability ni Mayor is Monday to Friday. So Friday yung kinuha para kung merong mang mga ano ngayon, mga uh, mga tira-tirang pagkain, yun yung handa ni Bimbo ngayon. <laughs> Charot lang. So happy birthday Bimbo, congratulations and congratulations Brandon of the main sponsor. Ngayon, ngayon pupunta tayo sa Balingasag. No one, uh, parang new open po ba na parang sabi ni Brent, parang restaurant, mini restaurant. Basta, malalaman nyo mamaya kung ano ang kaganapan sa Balingasag. So see you later guys with my shades. Nawala yung shades ko, maganda naman ang bigay ni ano, ni hindi katog ewan, basta sa farm yun nawala. Sayang. See you later guys! Dito guys, I'm in my highway, in my highway, in our highway di ay dito sa amin. Diyan yung bahay papasok ko pack. So let's wait for Brenda's and the rest of the Oh, akala ko andito na sila. So, dyan na sila maghihintay, guys. Diyan na sila maghihintay! Diyan sila <laughs> dadaan. Saan ba sila? Eh, sabi nila on the way na. Ba't ang tagal? Yan, mga haggard from the hospital.
Wala siya ka-prepare. Wala ka prepare.
Hospital? From the ano.
Hindi ba na siya maligo?
Wala prepare naman ko. Akong bag na later.
Di ba wala ka prepare video, Mar?
Abaw gani. Wala ko ka-prepare video kay ana unta dayon pag Charot lang.
Hi! Huwag ko kabalo.
Darag duwa.
Asa mong bag Melmar?
Duwa.
Hi, Explorer!
Mga na lang ko ha.
Hoy, cellphone Gwen, Gwen. Hi.
Sir Argel T V, Taka Vlog,
Hala ba Ginoo ko.
Chicha, and Ma'am Chichi.
Hi. Laira, dara na mong bag. Dara na, dara na. Ay na guys.
The special guest.
Papa kay ka tayo.
Oh, ha?
Hi!
Ako? Dili ko manan.
Show eh ha. Welcome to Steve Z S House. Ayan sila guys.
Wala yung mga pag-asipag ko yung tan. Ay, ko yung tan. Lord, ko yung kahapon.
Ikaw magbilya?
Abangit sa drone diri mga bayo mo mga
Unan sa. Ganina na ba, sir?
Hello.
Sorry, sorry, Joe.
Thank you for coming. Ako for coming.
Ah, okay, para mapasa ko.
Wala naman eh. Hello.
Bugat. Hello.
Welcome. Hangover. Ay,
Yan, upo na.
Kani lang para mo mo nang serve diri. Ah. Para makan. Okay na. Sila ako di ko magkaon. Bago magkaon ko bulo-bulo lahi ang gusto ko sir. Na iba na lang sila dito lang.
Ang hinahanap niyo po
Ha?
Picture time.
Apit sa stop para isa na natin. Okay lang, okay lang. Init kayo kay ang A D H D magud ko, di ko maglingkod.
Wow.
Ha? Bubo X, pero okay naman kay na ana-anaan man.
Okay, guy.
Nagbaw ka tulog kasi pangamang sa laki lagi. Sakit akong lubot ko kabalo kinsa.
Hoy! Ikaw lang una, ma'am. Kami picture, ma'am, with you. Ay, mapapicture kami.
Gaan mo. Pa-picture na sa staff.
Excuse me, pwede ba pa-pic? Pod, appeal? God bless. <laughs>
Alima.
And ang kanilang steak. This is the rib steak, guys. By Steve's House, steak ribs. Morning steak ribs. Di ba? Ang ganda. Yan sila, oh. Chani, oh. Chani is live. Ayun, sila Jigjag.
Hindi ko anak kay voice over na.
Ayan. Video ka ba kay?
Eh, imo dako na imo ha.
<laughs>
Tanaw sa ako sa imong ribs ba. Kani murag dako. Para lagi tagnaong. Magkamukha kami tingnan mo, pero maganda lang yung mata niya sa akin.
Ah, mainit guys.
No, wala lang kang dimple. Palit tagnaong ha.
Kon siya guys. Oh.
Ikaw ba ang head dito? <laughs> Siyempre. Pareho kasi kayo ng damit eh. Black and red.
Let's eat. Tapos nagkukul pa siya. Tingog pa ha.
Gusto kong grupo
Light light na ninyo basta na picture.
Yan, sa Balingasag lang po to.
Wala pa ta nag-pray.
Balingasag, Misamis Oriental, along the highway lang po. Tapat ng Binhi Rural.
Ah! So ngayon, papasok na tayo. Wala pa po yung pare kasi para mag-ribbon cutting. Pasukin natin yung mga bakla kasi nauna na silang lumapag. Tara! I-explore ko kayo. Sorry, we're closed. Buti pa sila close. Kami nagpa-plastikan lang. Hi! Welcome! Oh, meron kami Oo. Ay! Na. So ito yung mga patay gutom kong friend. Nauna na po silang kumain. Samantalang ako yung bisita dito, kayo.
Wala pa, wala pa kumain.
Partida, galing pa yun sila sa kasal kagabi, may hangover pero ang lakas lumamon ng, ng food kasi nga masarap dito siguro ang steak and ribs. Kasi guys, ang laki ng kanilang mga servings guys, oh.
Init ha?
Mainit na init lang siya kayo guys, pero oh, ah, init din siya guys.
Kaya mo yan.
<laughs> Shit. So ang laki ng kanilang service, pakita ko na lang. Oh, diba? Ayan, nakita niyo yung mga katabi kami tubig kasi nga yung tubig namin along the way, sinisikmura na kasi kami dahil sa hangover kagabi. So, ayan na naman, Steak's House is a combination of steak and ribs.
Hindi na shirt ba ni Oyo nga sexy kayo nga may balik ba nga mao?
Ayun na.
Yes, we're going to taste the boss. Parang yung gusto ko tikman talaga yung owner. <laughs>
Sarap ng boss mo.
So, mine is the steak and theirs is the ribs. Wow. So, my God, it's my first time. Wow, kaya. <laughs>
Yes,
Siyempre, ang dami na natin natikman kasi siyempre ang mga mayaman, di ba? Marami, puro ganito yung mga kinakain. Hindi inuubos.
<laughs>
Oo, oh, pag mayaman, hindi inuubos kasi maraming pambili. Pero pag mahirap, <laughs> pag mahirap, take out pa.
Ano kutsilyo na kanila gamit mo?
Uh, let's try this one. Let's dip in the throat. <laughs> Deep throat. Mmm. Para siyang may gravy.
Mmm.
Ayun, no?
Humok galing kaayo.
Huh? Ang lambot. Alam mo, ang pinaka maganda dito sa steak house kasi yung karne nila, sobrang lambot. Three months siyang marinate. Tapos, one year na ito nakatay itong ano na to, karne na to.
Three months. Oh, si Bako.
Pero naka-freeze yan.
<laughs> Ay.
That's why pagluto, parang natutunaw na lang siya. It's like cotton. Hmm? Ganon. Kasi di ba may mga steak, may mga steak or mga karne na pag kinain mo talagang makunat tapos sisiksik sa ngipin, tapos pagkatapos ganito ng murag goma.
Makunat.
Sakto. Tama.
Ito, grabe.
Sarap na.
Grabe sobra. I should know because ako yung nagkatay nito. <laughs> So three months ago, kinatay namin. Oh, I love the taste and the the saltiness. Parang siyang, the saltiness, it's really, you know, ako kasi maalatin kasi ako.
Ah.
So, hindi siya ganun kaalat, hindi siya matabang. So, sakto lang sa panlasa ko.
Mm.
Laman yan, di ba?
Oh, si Bako.
Uy.
<laughs>
Alright. Hangover man dahil.
Laman. Laman.
Ang laman naman, no? Grabe. Parang hindi siya bagay talaga pag inano. Dapat talaga.
Si Bako.
Di ba?
Ito, mas masarap talaga. Grabe.
Uy, nagkinamot man ka, uy.
Ano kang kayo?
Kami man siya. Alam mo, kahit na hangover ako, hindi ako,
Hoy!
masarap siya panglasa sa ano.
No? Pinoy na Pinoy yung lasa.
Mm. Uy,
Mauna na.
hmm? Kasi sa totoo lang talaga, hindi mo naman talaga, alam mo yung, hindi mo ma-appreciate yung lasa ng pagkain or yung pagkain mo kung gagamitan mo ng ganito. Okay lang pag mga medyo formal-formal. Pero ito, mga squatter naman ang kasama ko, so okay lang. Grabe, sobrang sarap. Mm.
Si Bako. <laughs> Grabe ka nang kinamot.
Grabe. Dako kaayo, oh.
Hmm.
Dami.
We're done eating, guys. Ang sarap. Sarap.
Jake, tagay ko, Jake ba?
Ang sarap, guys.
Kana sa Biday.
Ugawan kay kanay gumaba ng kami.
Bisyo ko, bisyo. Okay na, okay na. Okay na. Okay na na, ginabalik na gyud sa Ginoo.
Wait ah.
Ana, ana, ana. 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 August.
Oh, wala na.
Oh, ayan na. Ibalik sa imong kusina balik.
Lapad mo ko. <laughs> Lapad mo yang naong kuan ba?
Ay, kana unta ay.
Magsuri-suri lang ang mumo. <laughs> Magsuri-suri ang mumo. <laughs> Yeah.
Sa ngalan sa Amahan, sa Mag-ampo kita.
Manausap kanimo.
O Amahan, ang tanan nimo mga buhat ang pagina.
Kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Congrats, ma. Oh. Ribbon cutting na ta.
Kabalik na sa sa
Gawas again.
Mag-ribbon cutting.
Dili tag-iya. <laughs>
Saan eh? One, two, three. Ganon. Sino na makaputol?
Cutting dito.
Dagan man kayo ni.
And the Steve House, ana. Wait, at the Steve House, Balingasag branch is is officially open! Bosa, yay! God bless! Hala, usa na ka ng booking sa kasal. Yay!
Yay! Ali na mo dire sa Balingasag Branch!
Di magtatagal sa buti na.
Mo na ito sakyan.
Tricycle.
Mo na.
Balutin mo ako.
Mo ako.
Thank you, madam.
Thank you.
Thank you po, thank you po. Congrats sa new branch. D J! Hi, kuya! Kuya! Wala na ka naglagi nagawa na. Gimingaw ang suba sa imo.
Okay, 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 mga bayot video.
Ah.
Asa yung cellphone ni Brenda? Ayan. Sama ka, Melmar.
Video boy, video video boy.
Okay, mga bayot, ah. Kunyari siya si Brian.
Okay.
Hindi magkakatch kaya ang balutin mo.
Ito man, sino ang next na?
Ah, six na, ikana, ana, branch.
Ibig tayo nagawa. Mag-franchise.
Ah, branch, branch.
Next mag-franchise.
Ay, ibig kasi nakuha.
Ay, sorry, ay, sorry, ay, sorry.
Sino ang Sino ang next na ibig sa Hinaguan Branch?
Next, ibig sa iba na.
Sino kayo tayo?
Ikaw.
Ah!
Ikaw. Ikaw.
Goodbye. <laughs>
Ay, nara sa kina.
Uy, maganda to pang headdress.
Thank you.